Ano ang Espiritismo? Ang Espiritismo, gaya ng tinukoy ng tagapagtatag nito, si Allan Kardec, ay isang agham na nakatuon sa ugnayan sa pagitan ng walang pisikal na katawan ng mga nilalang at mga tao. Si Kardec ay isang Pranses na tagapagturo na ang tunay na pangalan ay Hippolyte Leon Denisard Rivail. Itinatag ni Kardec ang sistema ng Kardecist Spiritualism Doctrine na ang layunin ay pag-aralan ng mga espiritu, ang kanilang pinagmulan, kalikasan, tadhana at kaugnayan sa mundong panlupa. Naging popular na kilusan ang Espiritismo at kinakatawan na ngayon ng tatlumpu't limang bansa. Isinulat din ni Kardec ang The Spirit Book sa pagtatangkang ipakita kung paano naiiba ang Espiritism sa Spiritualism. Ang pangunahing ideya ng Espiritismo ay ang mga immortal na espiritu ay naglalakbay mula sa isang katawan patungo sa isa pa sa ilang mga buhay upang mapabuti ang kanilang sarili sa moral na intelektual. Bagamat ang paniniwalang ito ay parang katulad ng reincarnation, ito ay naiiba. Ayon sa Espiritismo, ang mga espiritu ay hindi maaaring bumalik bilang mga hayop o anumang mas mababang anyo ng buhay. Ang paglipat ng espiritu ay palaging pasulong at ang mga espiritu ay laging naninira sa katawan ng tao. Naniniwala ang mga espiritista na ipinaliliwanag nito ang pagkakaiba ng ugali at talino sa mga tao. Sinasabi rin ng Espiritismo na ang mga espiritong walang katawan ay maaaring magkaroon ng mabait o masamang epekto sa buhay at na ang mga tao ay maaaring makipag-usap sa mga espiritu sa pamamagitan ng mga seance at medium. Ang Espiritismo ay nagkaroon ng pabor noong ika-labing siyam na siglo, kasabay ng modernismo at katugma ng pilosopiyang iyon sa maraming larangan. Lalo na ang paniniwala na ang mga tao ay maaaring patuloy na mapabuti sa pamamagitan ng makatwirang pag-iisip. Ang may akda na si Sir Arthur Conan Doyle at ang kanyang asawa ay mga sikat na espiritista. Ang Espiritismo ay hindi isang relihiyon, kundi isang pilosopiya at paraan ng pamumuhay ayon sa mga espiritista. Walang mga ministro at ang mga pagpupulong ng grupo ay binubuo ng pagbabahagi ng mga ideya tungkol sa mga espiritu, kung paano sila gumagalaw o di paggalaw sa ating mundo, ang mga resulta ng mga paggalaw na iyon at iba pa. Pinahahalagahan ng mga espiritista ang siyentipikong pananaliksik kaysa sa pagsamba o pagsunod sa mga tuntunin, bagamat pinaninindigan nila ang mabuting pamumuhay at makatuwirang intelektual na hangarin. Malinaw na ipinagbabawal ng Bibliya ang Espiritismo. Ang mga tao ng Diyos ay hindi dapat magtangka makipag-ugnayan sa mga espiritu.
Ang mga seance at necromancy ay mga gawaing okulto na ipinagbabawal ng Diyos. Levitico nineteen thirty-one, twenty-six, Galacia five twenty, Ikalawang Kronika thirty-three six. Ang katotohanan na ang espiritismo ay naglalagay ng okulto sa ilalim ng isang tabing ng agham ay walang pagkakaiba. Sinasabi sa atin ng Bibliya na ang mga daigdig ng mga espiritu ay pinagbabawal sa atin para sa ating sariling proteksyon. Ang mga espiritu na may kinalaman sa espiritismo ay hindi tao. Sinasabi ng Bibliya na ang mga espiritu ng mga tao ay naharap sa paghatol pagkatapos ng kamatayan. Hebreo nine twenty-seven. At walang anuman sa kasulatan na nagmumungkahi na ang mga espiritu ay bumabalik sa lupain ng mga buhay para sa anuman dahilan o sa anumang anyo. Alam natin na si Satanas ay isang manlilinlang. Juan eight forty-four. Ang makatwirang konklusyon mula sa kasulatan ay ang anumang pakikipag-ugnayan ng mga espiritista sa mga kaluluwa ng mga yumao ay aktual na pakikipag-ugnayan sa mga demonyong nagbabalatkayo. Pahayag twelve nine.